Nandito na naman ako upang maghatid ng isang makabuluhang mensahe ng pag-asa mula sa Ebanghelyo ngayong araw. Pero teka, may tanong tayong dapat sagutin muna. Totoo bang tumalikod ang mga apostol? May nagsabi kasi, lalo na yung mga taga-iglesia ni Manalo, na nawala raw ang tunay na simbahan kasi tumalikod daw ang mga apostol. Teka lang ha, gusto mo ng real talk? Hindi po tumalikod ang mga apostol. Ang sabi ni Jesus kay Pedro, "Ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia, at hindi ito matitinag kahit ng kapangyarihan ng kamatayan." Kung ang simbahan ni Kristo ay matitinag, eh di parang sinungaling si Jesus?
Mga bobo!
Pero hindi, dahil totoo ang pangako niya. At kung titingnan natin ang kasaysayan, mula kay San Pedro hanggang kay Pope Leo the fourteenth ngayon, tuloy-tuloy ang pamumuno ng mga obispo na tagapagmana ng mga apostol. May nagsitalikod, oo, mga individual. Pero ang buong iglesia, hindi kailanman. Kaya kung sinasabi mong tumalikod ang mga apostol, tanong lang, kailan? Saan? Anong petsa? May dokumento ka ba mula sa unang tatlong daang taon ng Kristyanismo? Kung wala, baka hindi totoo. Mga kadijisiplo, huwag tayong basta-basta maniwala. Ang simbahan ni Kristo ay buhay, banal at matatag, at hindi ito nawala noong nineteen fourteen. Be a digital diciple. Share Christ with every click. God bless!